Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa video na ito, ipapakita ko kung paano magdagdag ng audio sa iyong CapCut project. Para dito, pumunta tayo sa CapCut. Kailangan nating magdagdag ng sarili nating musika, audio, or available na music na nasa CapCut na. Para gawin ito, hanapin ang audio tab, i-click ito at makikita mo ang limang tab. Dito, kapag pinindot mo ang import button, pwede kang pumili ng audio mula sa computer mo. Ganito, piliin ang audio na kailangan mo, tapos i-drag ito sa track mo. Ayun. Dito makikita ang musika na pinili mo sa favorites. Para dito, kailangan mong mag-log in sa account mo. Musika na pwede nating kunin mismo sa CapCut. Oo, ito'y naka-align sa season at sa mga uso ngayon. Ayun, may mga sound effects din na pwede mong gamitin. Payo ko, i-check ang copyright ng effects at music kasi kung mag-post ka ng copyrighted music, pwede kang ma-warning. Yun lang. Ako si, paalam sa lahat.